Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, nagpost ako sa Facebook tungkol sa aking kabarangay. Ngayon, tinatakot akong kanyang idemanda. Pero totoo naman ang aking ipinost sa Facebook. Sana masagot ninyo ako. God bless. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago nating video. Balik sa ating topic. Pwede ka bang kasuhan sa iyong ipinost na nakakasirang puri, nakakasirang reputasyon, ngunit totoo naman? Maaaring may pananagutan sa batas ang isang individual na nag-post sa social media kung ito ay nakakasirang puri, ito ay nakakasirang reputasyon, kahit na totoo. Itinuturing ito ng batas na malisyosong ipinost ito kahit na ang information tungkol dito ay totoo. Itinuturing ito na sinadya o walang magandang hangarin ang nag-post kundi manira kahit na totoo man ang kanyang ipinost. Kaya maaaring mananagot pa rin siya ng cyber libel kahit na totoo ang sinabi sa post. Pero ang nag-post, ito yung accused, maaari niyang gamitin ito na depensa sa kasong cyber libel. Kailangan na patunayan niya na ito ay totoo at kaya niya ipinost ito sa Facebook o sa anumang social media dahil ang kanyang layunin o purpose ay ituwid ang mali, na maganda ang kanyang intensyon, maganda ang kanyang hangarin, na walang malis ang kanyang ginawa, na wala siyang intensyon na manira ng kanyang kapwa-tao. Kung hindi niya mapatunayan, maaari siyang mananagot sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012 na maaaring magresulta sa multa mula sa 40,000 pesos hanggang 1,200,000 pesos o kaya ay pagkabilanggo sa pagitan ng 4 years and 2 months and 1 day hanggang 8 years. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!